Hindi pa man ganap na nakapapasok sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong may international name na Fung-wong, pinaghahandaan na rin ngayon ng probinsya ng Cagayan ang posibleng epekto nito. Narito ang balita ni Jane Cognita.
Aabot sa Super Typhoon category ang bagyong may international name na Fung-wong, na ngayon ay nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility or PAR. Batay sa monitoring PAGASA Weather Bureau, inaasahang lalakas pa ang bagyo, napapangalan ng Uwan sa oras na makapasok sa teritoryo ng bansa habang papalapit sa kalupaan ng Luzon. Magiging mapanganib din ang epekto nito dahil sa lawak ng sakop nito.
Ito ay mapanganib na weather system. Dahil sa kanyang malawak na sirkulasyon, ito ay may radius na more than 700 kilometers at strong intensity. Uwan is likely to bring destructive winds, intense to torrential rains, and dangerous storm surges. Conditions that can lead to widespread flooding, landslides, and severe coastal inundation in vulnerable areas.
Dahil dyan, inaabisuhan na ng Weather Bureau ang iba't ibang lokal na pamahalaan maging ang ahensya ng gobyerno na magsagawa ng preemptive measures, lalo na ang mga nasa landslide at flood-prone areas. Batay sa track ng bagyo, ngayong gabi o bukas ng umaga papasok ng PAR ang bagyo at sa Linggo ng gabi inaasahang mararamdaman na ang epekto nito sa Visayas at Bicol Region. Linggo ng gabi o Lunes ng madaling araw, inaasahang magla-landfall ang bagyo sa Aurora o Isabela area at lalabas ng West Philippine Sea sa Lunes ng umaga. Bilang paghahanda naman sa epekto ng naturang sama ng panahon, sinabi ni Cagayan PDRRMO Head Rueli Rapsing na ia-activate nila ang Area Command para mas maging mabilis ang kanilang pagtugon.
Mag-activate po tayo ng area command para to cover the entire province at sa ilalim ng area command na ito ay meron tayong walong incident management teams kung saan ang bawat incident management team ay magmamanage ng apat na municipalities ng kanyang area of responsibility po.
Bukod dyan, naka-coordinate na rin anya ang mga local DRRMO at naka-activate na ang mga Purok Disaster Brigade sa lahat ng barangay. Nakahanda na rin anya ang probinsya ng Cagayan na magpatupad ng preemptive at forced evacuation oras na magtaas ng alerto ang Office of the Civil Defense. Paalala naman ni Rapsing sa kanyang mga kababayan.
Yes po, sa mga kababayan po natin, lalong-lalo na andito sa ating probinsya ngayon, kapag itinaas na po ang alert level natin into blue or red, at kayo puntahan ng inyong mga local barangay officials, kayo po'y sumama at dadalhin po kayo sa mas ligtas na lugar. Unahin po natin ang ating mga buhay kaysa yung sa ating mga ari-arian po. Ano? Huwag po kayong mag-alala at ang inyong mga local government units po ay ginagawa ang lahat para kayo po ay mapagsilbihan at mailalagay sa ayos po.
Ito si Jane Codnita, inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.